Viva Poong Hesus Nazareno! Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ako nga po pala si Father Jesus Madrid Junior ng Quiapo Church. Ibig po naming makita si Jesus. Mga kadeboto, ito po yung tema ng Nazareno twenty twenty-four. At ito rin po yung panawagan ng mga tao. Ibig po naming makita si Jesus. Maipakita nawa natin si Jesus sa araw-araw ng ating mga buhay. At lalo na maipakita natin si Jesus sa Nazareno twenty twenty-four. Isang pagpapala po na maibabalik na yung ating traslasyon. At itong paraan po ng traslasyon na gagawin natin sa Nazareno twenty twenty-four ay hindi po bago, ngunit ito ay panunumbalik ng gawain ng prosesyon na ginagawa pa noon pa man. Isang prosesyon na banal, mapayapa, maayos, at nakikita si Jesus Nazareno. Kaya mga minamahal kong deboto ng mahal na Poong Jesus Nazareno, sama-sama tayong ipakita si Jesus Nazareno upang mas maramdaman ng lahat na tunay na nakikilakbay si Jesus sa ating mga buhay. Ilan pong mga paalala, mga minamahal kong mga kadeboto, para sa ating traslasyon. Una po, panatilihin sana natin yung kaayusan. Huwag po tayong magtulakan upang walang mapahamak sa ating banal na prosesyon. Ikalawa po, panatilihin sana nating nakikita si Jesus. Huwag natin siyang harangan. Huwag tayong sumampa. Huwag nating dumugin yung andas upang mapayapa siyang makita ng lahat. Maaari pa rin po tayong maghagis ng ating mga panyo upang ipunas sa mahal na poon. At yung huli pong paalala po sa atin, patuloy pa rin po natin gagawin yung pagpasan sa lubid. Tandaan po natin na yung pagpasan sa lubid ay pakikiisa natin sa paghihirap ng Poong Hesus Nazareno. At tandaan natin na ang pagpapakasakit ng Poong Hesus Nazareno ay nagbibigay ng kaligtasan sa buhay ng lahat. Ibig sabihin, nakikiisa tayo sa paghihirap upang katulad ni Jesus ay magpadaloy tayo ng kaligtasan sa buhay ng lahat. Mga kapatid, mga kadeboto, gawin nating ligtas at mapayapa ang pagpasan sa lubid upang maging tapat tayo sa kaligtasan na ninanais ni Jesus Nazareno sa buhay ng bawat isa.
Kaya mga minamahal kong mga kadeboto, sa darating na Nazareno twenty twenty-four ay sama-sama nating samahan at ipakita si Jesus Nazareno. Viva Poong Hesus Nazareno!